Nakompleto ko na nga pala lahat ng pyesa, kaya ready na nga pala tong isalpak dito sa binubuo kong Yamaha R X T one three five. Buti na lang nakahanap tayo ng mabisang pa-powder coatan para siguradong quality yung mga isasalpak natin dito kay Project Brusko. Bale, ito na nga pala yung day eight ng Oplan Papogi nitong nabili kong napabayaan na Yamaha R X T. Nagchat na nga rin pala sa akin yung pinapowder coatan ko na ready to pick up na nga pala lahat ng pinasalang natin nung nakaraang video. Kaya para tuluyang maitayo na nga pala natin si Project Brusko, tinakbo ko na nga pala siya sa shop. Dahil yung Parañaque branch nila yung pinakamalapit sa akin, kaya dito ako pumunta. Kaya kung plano nyo rin magpasalang sa kanila, bale searchable naman sila sa Waze, isearch nyo lang to, automatic yan, dito na sa shop nila yung bagsak mo. At pagpasok ko pa lang dito sa bungad, nakaready na nga pala lahat ng pyesa na isasalpak natin kay Brusko.
So okay na nga pala yung mga pinasalang natin na pyesa dito kay A B Custom Powder Coating. At ito na nga pala yung finished product nung pinasalang natin na gas tank. Kaya kung mapapansin nyo, suwabing-suwabe na yung kulay niya, pati yung condition napakaganda na. Tapos ito nga pala yung front fender na pinasalang natin, dating kulay chrome siya. Ngayon talagang kulay all stock na talaga yung galawan niya. Napakabangi, solid na solid yung pagkakagawa. Pati sa kapal niya, ayan, hindi tinipid, hindi rin tinamad, swabing-swabe. So ito nga pala R B eight na pinahabol natin noon, yung kulay dilaw dati na puro bakbak na yung pintura. Ngayon napakaganda, swabing-swabe. Ito yung ma'am, ano, no? Thailand blue yung tawag nila rito. Ayan, ang ganda. Lalo sa personal, parang may pagka-violet pero blue talaga siya. Pati rin ito stock mags, sinabol din natin. Ayan, yung dating stock mags lang pero ngayon pwede na talagang pamporma. Ganda, ganda ng kulay. Sa mga gustong magpasalang pala, pwede kayo magantay kung sakaling dumayo pa kayo para hindi na kayo umuwi. Usually nasa three to four hours, ganun ma'am, or ayan, nasa four to six hours, minimum ng four hours.
Ah, four to six hours po.
Pwede nyo na rin maiwi yung mags. So ganun lang, ang dali lang, di ba? Tapos ayun, uh, hindi na kayo kailangan magbayad ng labor dahil kasama na raw dun sa package ng babayaran nyo kung magpapasalang kayo ng mags. Uh, kung nakakabit pa yung gulong, sila na magbabaklas at sila na rin magkakabit for free. Ganyan kalupit dito.
At para nga pala na siguradong hindi magasgasan yung mga pinasalang natin, binabalutan nga pala nila to ng cling wrap. At may mga mags nga pala rito na naka-display, lahat yan naka-powder coat na para may idea rin kayo kung anong kulay yung kalalabasan ng mapipili nyo. May mga walk-in na nga rin pala tayo na inabutan dito, karamihan sa kanila puro mags yung pinapa-powder coat. Bale, nagtanong na nga rin pala ako sa kanila, hindi lang mags yung pinapowder coat nila, basta kayang isalang doon sa lutuan nila, kaya nilang gawin.
Tapos ayun nga pala, meron nga pala sa ating good news si ma'am tungkol sa magpapa-powder coat ng mags. Ma'am, may discount ba tayo ngayon?
Meron po, ah, starting nung eight hanggang fifteen po, bale, meron akong discount na twenty percent discount sa mga magpalo sa A B Custom Powder Coating.
So ayun, basic lang. Mag-follow lang kayo sa page nila ma'am, tapos punta kayo dito, magpasalang kayo para mabil nyo yung napakalaking discount. Sayang din yon.
Kaya nang naayos na nga pala lahat ng pinasalang natin, nagpatulong na nga pala ako para mabilis natin maikarga lahat ng pyesa. Halos eto na lang kasi talaga yung kailangan ko para tuluyang maitayo na natin si Project Brusko para hindi tayo dumoble trabaho.
Ito, una nating ilalagay itong uh, grab bar nito ni Project five Kiao dahil medyo pangit din yung pagkakatira ko rito para mas maging presentable. Ayan, kulay uh, Thailand blue nga pala to. Salpak na natin dito. Tara.
Dahil nag-D I Y repaint nga lang pala ako dito sa grab bar ni five Kiao, hindi talaga gano'ng kasolid yung pagkakatirada kaya sinama natin to ipasalang. Medyo mahirap din kasi maglabas-pasok ng motor lalo na kung walang hawakan sa dulo kaya kinabit ko na nga pala pagka uwi pa lang natin.
Ang Tapos ito na yung uh, finished product kanina nung uh, gas tank natin. Kaya tayo hindi pa nakakapagdiretso ng pagsasalpak ng pyesa. Ito kasi yung mga kailangan natin, pati na rin tong front fender. So ipapakita ko sa inyo ng maliwanag kung gaano kasolid yung pagkakatirada nila rito. Ayan, ang ganda. Hindi ko na lang tatanggalin lahat ng plastic kasi baka magasgasan. So may didikit pa tayo ditong decals, kaya abangan nyo yan. Marami pa talaga magbabago sa itsura nito ni Project Brusko. So kaya nga pala natin hindi sinalpak muna yung gulong dahil doon kasi ito nakalagay sa harapan para isang trabaho na lang tayo, wala nang baklasan. Pero sure naman kapag ka sinalpak na natin lahat ng pyesa nito bukas dahil kompleto na rin naman to, tuloy-tuloy na tayo, hindi na kayo mabibitin sigurado. So ayan yung front fender na gagamitin natin. Napakaganda, napaka-smooth talaga. Tapos ay nga pala, bago natin tapusin tong video na to, mag-update ulit tayo para dito sa ipapamana ko sa inyo na Honda Wave Alpha. Ito nga si Project Kalikasan, tsaka doon si Project Bilog. Sa mga magtatanong kung paano kayo magkakaroon ng tsansa na maging bagong amo nito, basic lang, check mo lang dito sa baba kung paano. Right? So sa mga magtatanong kung paano nga kayo magkakaroon ng tsansa para dito sa ipapamana ko na uh, Wave Alpha, tsaka nga doon si Project Bilog, basic lang, dapat i-download nyo tong Ace Game. Tapos kung bago lang kayo dito, ang gagawin mo lang, i-click mo lang tong register, ilagay mo lang dito yung mobile number mo, password, tsaka confirmation code. So kapag nakagawa ka na ng account, dito ka naman papasok sa login. So ito na yung makikita nyo yung homepage nitong Ace Game. Sa mga naghahanap ng legit na paglilibangan, ito pasok na pasok to dahil napakarami nyo talagang larong pwedeng laruin dito. Sa mga magtatanong kung paano naman kayo maglalagay ng pondo, i-click mo lang to wallet. Tapos pili ka lang dyan dahil marami ka naman pagpipilian. Then yun nga, kapag nakapaglagay ka na nga ng pondo, pwede ka na maglaro. Ito nga pala yung madalas na nilalaro ko rito, itong Dragon versus Tiger. Papakita ko sa inyo kung buenas tayo ngayong araw. So ito, madali lang naman to. Pipili lang kayo dito sa baba kung magkano yung gusto nyo ilaro. Pwede rito pa barya-barya kung libangan lang talaga hanap nyo. Yan, pwede kayong sumubok na limang piso, sampung piso, singkwenta, isang daan. Tapos dito lang yan, pipili kayo sa dalawa kung Dragon or Tiger. Kung ano yung mas mataas na baraha dito sa dalawa, syempre yun yung panalo. Kagaya nito, Queen tsaka eight, syempre mas mataas na baraha yung Queen, kaya yung mga tumaya dito sa Dragon yung panalo. So subok tayo ng kahit sampung piso dito naman sa Tiger. So dito nyo makikita kung nasa magkano na yung tinataya ng ibang naglalaro. Tapos kapag tie naman yung lumabas, balik puhunan lang yan. So babalik lang dito sa coins mo kung magkano yung tinaya mo. So ayun na, tres, tsaka dos, sayang. <laughs> Mas mataas na isang numero tong tres, kaya talo tayo ng sampung piso. So ganun talaga, paswertehan lang to. So ulitin ko, tong laro na to ay libangan lang at bawal na bawal sa minor. At sa mga nag-register dito, lapag nyo lang sa baba yung S S nyo, tapos abang lang kayo sa live natin this coming January katapusan, right?